Ito, tingnan ko muna yung pinapagamas ko dito sa bandang kulungan ng baboy. Ito yung damo. Ito yung pinapalinis ko. Ito yung kulungan. Damo. Ano kaibigan?
Ano?
Ay, dito pala yung si Manok.
Manok?
Dito pala kayo ah. Tik, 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 tik.
Ay, nandito.
Lalaki niyo yung gabi, no?
Bibigyan ang sinabi kay
May laman na to.
yung kay Lolo. Ang akin anak isa ay kasali sa patanghalian.
Jose?
Siya na ang magbabayad ng pira dahil siya ay nakulong na.
Eto, may mga ganto pa dun eh, oh.
Ay, oo, bukas pa nga.
Bagay mama, ito oh.
Akin na nga sinabi, hindi maubos ngayon.
Mm.
O, tingnan mo din ang gamas.
Ano to eh?
Ayos.
Mm.
Oo.
Mag, ano to eh, gamot to eh, yung dahon nito.
Ay, oo.
Tapos namumunga rin yan, mga ganda yung bunga. Yan na, inaalagaan ko yun. Buti nga, nabuhay yan eh.
Ah.
Ang dami kong tinanim ganyan, konti lang nabuhay, tatlo.
<laughs>
Sanga lang kasi yung tinanim ko.
Ay, oo.
Kaya pala bukas yung gate, pumasok si Tito Jose.
Oo, dito kanina nahulog diyan sa kuwan.
Hmm.
Pero mayroon pa naman sa pagbubuhat ng kanyang kuwan.
Dito pala kayo nagpapahinga. Ah, baka wala siyang kasama, no?
<laughs> Meron kasama yung aking bata kanina.
Mm.
Kumuha ng yero. Ay nahulog doon.
Mm.
Sinabi na lang, Utoy, ikaw ay magtabas na.
Ano pa lang naman? Alas diyes pa lang.
Oo nga, alas diyes pa.
Mm. Ang tubig niya, may laman pa?
Hindi pa alas. Yung tubig, wala na.
Oo. Gidalhin ko na lang.
May ubos na.
Ito. Pati dito kaibigan ha, sa mga gilid dito, ang mga damo-damo.
Oo!
Ah. Ikaw. Kumusta ka dyan? Hmm? Hindi ka pa manganganak? Hindi ka pa manganganak? Tagal mo manganak ah.
Yung kanina, akin sinabi ko sa asawa. Nakita ko yung baboy.
Hmm.
Abay, hindi naman, maliit.
Ano? Ano? Kumain na kayo ah. Ano pang gusto mo? Ha? Kumain na kayo ah.
Ikaw, kumain na kayo ah. Ah, kumain na, wag na, wag na, wag na. Wag na, kumain na, baba na, baba na. Mga native to eh. Ito mga native sila. Tapos yung ano na Durocs, na mix. Ito yung mga native. Hmm, dala, dala, baba na, baba na. Baba na, baba na, baba na, baba na. Okay na. Medyo mahaba na to. Next video na ng pagkatapos yun. Mm.